Olivia Rodrigo, nahulog sa trapdoor habang nasa kalagitnaan ng concert sa Australia. Sa concert ni Olivia Rodrigo noong Oktubre 13 sa Melbourne, Australia, isang hindi inaasahang insidente ang nangyari nang siya ay madapa at mahulog sa butas ng stage. Habang masiglang tumatakbo sa entablado, hindi niya napansin ang puwang sa sahig at bigla siyang bumagsak. Nagsigawan sa gulat ang mga fans, ngunit mabilis namang bumangon si Olivia at biniro ang sitwasyon. Sinabi niya, "Oh is my God, that was fun. I'm okay," na agad na nagdulot ng tawanan at sigawan mula sa audience. Paano kaya kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Olivia Rodrigo? Matapos ang insidente, agad itong naging viral sa social media, at maraming fans ang nagbahagi ng mga video ng pagkakadapa. Maging si Olivia ay sumali sa katuwaan sa pamamagitan ng TikTok, kung saan ginamit niya ang trend na subtle foreshadowing upang biruin ang kanyang pagkahulog. Sa comment section ng kanyang post, muli niyang tiniyak sa lahat na siya ay okay. Sa tingin mo, paano kaya nakakatulong ang masayahing personalidad ni Olivia Rodrigo sa koneksyon niya sa kanyang mga fans? Kamakailan lamang, nagtanghal si Olivia Rodrigo sa Philippine Arena, kung saan ipinakita niya ang kanyang malasakit sa pamamagitan ng pagdodonate ng kinita mula sa kanyang concert sa Jhpiego, isang non-profit organization na tumutulong sa kalusugan ng mga kababaihan sa Pilipinas. Maraming tagahanga ang humanga sa kanyang kabutihan at inspirasyon na ibinigay sa marami. Sa palagay mo, maaaring maimpluwensyahan ba ni Olivia ang ibang celebrities na gumawa rin ng mga charitable efforts? Ang pagbisita rin ni Olivia sa Pilipinas ay naging tampok dahil sa mga PE moments nila ng kanyang kasintahan na si Louis Partridge, isang British actor. Marami ang nagbahagi ng kanilang sweet moments sa NRA Airport at Intramuros. Ano kaya ang epekto ng ganitong uri ng atensyon sa kanilang relasyon? Ang patuloy na pagsikat ni Olivia Rodrigo, kasama ang kanyang pagiging grounded at mapagbigay, ay nagpapatunay na siya ay isa sa pinakapinag-uusapang artista ngayon. Ano kaya ang mga susunod na hakbang ni Olivia Rodrigo sa kanyang career at personal na buhay?